Good morning po sa inyong lahat. Happy Fiesta po. Ito po ang
Sakramentong
simbahan ng Santa Cruz, Marinduque.
tayo.
Ngayon po ay kapiestahan na ng Banal na Krus, May 3.
Sa lahat ng iyong awa at payapa.
Ayan, at napakaganda po ng gayak ng simbahan.
Patnubayan mo kami bilang kadakilang ninong at ninang ay manatiling matapat sa aming mga ipinangako sa binyag.
Ayan po, oh.
Niluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan
Daming ano, nag-aabang ng misa. Ito po yung misa ng kapistahan ng Banal na Krus.
sa ng Panginoon. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Alas 9 ang misa, tamang-tama po yung dating namin.
Sa kunting at unang pakikinabang, dapat lubusin ang ating pinasimulan.
Napakaganda po ng simbahan ng Santa Cruz. Ayan po, oh.
Ihahanda ninyo sila pagsapit ng araw ng pagtanggap sa mga sakramentong banal.
Ito ang kumbento ng simbahan ng Santa Cruz. Ayan.
Humayo kayong taglay ng kapayapaan.
Ganda po.
Salamat sa
Katatapos lang ng misa. Happy Fiesta, Santa Cruz, Marinduque.
Okay, ipatay na po yung mga sarili ng inyong mga ilaw. Tapos na po ang ating pagdiriwang.
Katatapos lang po ng misa at sa sunod na po ang concelebrated mass. Yun, oh. Ang ganda po ng loob ng simbahan ng Banal na Krus. Gayak na gayak. Ayan, oh. Ayan.
Okay na po, tapos na.
Ngayon po ay binyag pa. Alam ko alas 8 ang binyag. Libutin po natin ng konti ang simbahan, ang loob ng simbahan. Ito po ay napakagandang simbahan dito sa Marinduque. Ito po ay, alam ko ay mahigit 400 years na. Ayan, oh. Ganda. Malaki po ito. Napakalaki ng simbahan ito. Yan. Uy! Tia Gracia! Nandito pala si Tia Gracia. <laughs> Naka-video ka, Tia Gracia.
Ay,
<laughs> Tapos ka na po magmisa.
hindi pa, mamaya pala.
Alas 9 pa po ang misa, di ba ga?
Kadadating ko.
Ay kasabay po namin si Chukisyo, paparoon sa si Chukisyo at si paparoon sa sabungan.
See? Ano paggawa ko saan? Ay, alam ko.
<laughs> May dalang manok. <laughs> Tiyahin ko po yung kapatid ni tatay na kasalubong ko. Ayan. Dito po yung extension ng simbahan. Napakaganda po ng simbahan ng Santa Cruz, di ba? Ng Banal na Krus. Wala pa pong gaanong tao dahil nga po alas 9 ang concelebrated mass. Ang alam ko ang magmimisa ay si Bishop ng Boac. Bishop ng Marinduque pala. Si Bishop Don Johnny. At ang lahat po ng mga kaparian ay pupunta. Ayan, picture-picture po yung mga nagpabinyag.
Tingnan niyo po, napakaganda po ng gayak ng simbahan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Isama po natin sa ating mga panalangin sa misang ito ang mga nag-alay ng misa at nobena para sa kapistahan ng Banal na Santa Cruz.
Piyestang piyesta. Ano? Buti na lang. Ang ganda din ng bubong niyan. Ayan, oh.
Thanksgiving and good health, Mrs. Gregoria Roque T. and family, Mr. and Mrs. Joriel T. and family, Mr. and Mrs. Robert T.
Ang ganda na po.
and family, Medrana and Lola and family, Mr.
<laughs> Medyo against the light tayo dito.
and Mrs. Narciso D. Jr. and family, Mr. and Mrs.
Ito naman yung asawa ko.
Rudy Margie Mercado and family, Romel and Myron and family, Heirs of Mariano and Celestina Roque, Heirs of Elpidio and Rosario Roque and family, Heirs of Ireneo and Rita Roque and family, Heirs of Cristomo and Belen Rejano and family, Heirs of Emiliano and Rosalina Reyes and family, Heirs of Hope and Loreto Obias and family, heirs of Hernan and Fenty Song and family, heirs of Pete and Rosie Rome and family, heirs of Gabriel and Karina and Jimenez family, Mr.
<laughs> Doon po sa kabila may extension din. Malaki po yan. Sobrang laki. Ayan. Video. Ayan, nandito po tayo ngayon sa loob ng simbahan ng Banal na Krus ng Santa Cruz, Marinduque. At kapiestahan po ngayon ng Santa Cruz, Marinduque. Happy Fiesta po sa lahat ng mga taga Santa Cruz, Marinduque.
and Mrs. Roberto and Aida Rejano and family, Mr.
Ito po ang pinagmamalaking simbahan ng Santa Cruz, Marinduque.
and Mrs.
Di po ba napakaganda?
Toti and Beth Rejano and family, Mrs.
Ito po ang inyong Ate Babes Vlog at sana po ay patuloy niyong suportahan ang aking mga videos.
Edita Rejano Berama and family, Engineer and Mrs.
Nandito rin po kami sa Marinduque at nagbabakasyon.
Emmanuel Rejano and family, Mita Isa Ina Reyes, Boy and Vanji Del Mundo and family, Concepcion Rejano, Gemini.
Salamat po sa inyong lahat at magandang umaga. Again, Happy Fiesta, Santa Cruz, Marinduque. Congratulations!